Baka na ba't tinututok mo pa sa taas?
Maulan eh.
Oo, ulan na naman hapon.
Kulimlim.
Siyempre hapon na gagi. Talagang umulan ng hapon.
Yari tayo dito pag umulan.
Pero kapag umulan, maliligo ko sa ulan siyempre. Gago masarap.
Maliligo ka?
Siyempre, parang pag bata ka, nasa parang bata ka ba?
Oo, parang tanggal yung bungang mukha mo.
Tanga, bungang araw.
Ah, bungang araw pala.
Ah, masarap magpares pag bag ano, pag naligo sa ulan. Diba?
Basa tayo, kakain tayo.
Siyempre, pag natuyo ka na, kakain ka ng ano, pares.
Mga pitas natin maligo.
Hindi. Tapos ng ano, tumila na ulan, doon na lang kakain ng pares. Siyempre, masarap umigit ng sabaw.
Ay, yung ano.
Hmm, si ba? <laughs> Ay, bobo.
Pangkuha mo ah.
Bobo ka eh. O, tara. Labas tayo sa kanto. Siyempre, tanga na may soft drinks.
Oo.
May taba, may balbakwa, may utak. Sarap na putang.
May, ta may tuwalya.
Oh, yun, tuwalya yung masarap. Lalagyan mo ng ano, ng chili garlic, tsaka chili oil.
Oo. Oo.
Tangina panalo.
Ay!
Ay, see you Lord talaga.
Ah, mama auto pansit kantong ka talaga.
Oh, ito.
Bossing! Pares.
Pares.
Bagong bukas oh. Bagong bukas pares. Only rice, only soft drinks, only water, only scatter.
Oh, ito may sugal pa.
Uy.
Only scatter.
Libre sigal?
Oo, oh, bossing. Pag kumain ka.
Kumain daw.
Siyempre, siya mo.
Pag kumain ka, syempre.
Oh, magkano ba yan ya? Magkano?
100.
Una, ay parehas lang din nung nasa ano.
100.
100.
Yung vlogger.
Yung vlogger sa ano, Pasay ba yon?
Oo. Mm-mm.
Ganun na ganun din eh.
Mm.
Sandaan, only din.
Ay, ginagaya ako nun.
Ay, oh.
Ginagaya ako nun.
Ginagaya ka lang.
Oo.
Ah, ikaw yung ginaya niya.
Oo, ako yung ginaya. Ang parisan ko, parisan ni Nuno.
Tangin eh.
Oh, papangalan mo pala kuya.
Pare sa Nuno.
Nuno.
Ay, hindi.
Si Kuya Uno.
Hindi, Punso. Ah, si Punso. Kasi pinanganak ako sa alak eh.
Ah.
Alam, pinagliya ako sa alak eh. Alam mo naman.
Ah.
Yung
Mm, kaya, sige, ya, ano. Bigyan mo namin, ano, balot.
Balot.
Sa amin na dalawa.
balot.
Mm.
Oo.
Isa lang. Isang order lang.
Siyempre, abutan kami ng ulan, di baka ano.
Mm.
Nagbago na pala isip ko.
Hindi, hindi. Ano?
Hindi, nagbago na isip ko. Hindi na tayo dito kakain sa bahay lang.
Sa bahay na tayo.
Mm, uwi na lang natin yung ano.
Di, di, dito na kayo kumain.
Dito.
Dito na. Eh, bala kayo.
Balot lang.
Eh, kayo. Ako, okay lang. Makabenta ako. Bagong bukas.
Ano?
Pero sige, sige. Ito, may mga mang...
Bagong bukas. Oh, eh, no, may ano pa nga ako, may...
Ay, may mang...
Kala ba babalot natin?
Hindi, dito na, sabi ni kuya eh.
Dining na tayo?
No, dining na. Eh, may mangkok, sakto, may mangkok.
Oh, sige. Sige, sakto. Basa.
May mangkok. Oh, dalawa.
Lagyan, syempre, gusto niyo marami taba, boss.
Mm, sige, bossing.
Marami taba.
Oo naman.
Uy.
Marami taba.
Uh,
Kaya naman tayo.
Tama, ano, balbakwa, tsaka ano, tuwalya, o yung mga ganun.
uh, utak.
Ay, hindi naman 100 dyan. Overload, ano na yan eh. 350 na yan, pagka ganyan.
Mm.
Dami na yan.
Ah, oh, hindi, ano bang mga laman yung Paris na yun, Los?
May laman loob.
Mm.
Laman loob. Utak meron.
Oo. Wala.
Ba't walang utak? Ayun nga yung pinakamasarap doon, malasa yun.
Hindi kasi may ano may nagsabi, mataas daw sa ano yun, mataas daw sa cholesterol. Eh mamaya kasi malagay kong utak dito, bobo yung utak nung ano nung baka.
Ah. Oo, sa bagay, sa bagay.
Kawawa naman makakakain.
Oo nga pala. Oo, makakain.
Lalo katulad mo, lalo katulad nyo. Mga bobo kayo kakain.
Ba't kami?
Hindi na kami pa.
Ay, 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 ay.
Hindi kami bibili niya pag ginaganyan mo kami.
Sige, bigyan mo kayo, boss.
Ah, sige, bigyan
Sa
Takalan ko
mo kami.
Pares.
na, takalan ko na.
Oo.
Sige, boss. Sa Pares na
Ayun na.
Chef.
Sarap, ang ina.
Ay, gugutom ako.
Oh, syempre.
Java rice pa ata yung ano ni Kuya.
Oo.
Oh, Java rice. Ito na, boss, boss.
Mm, musok-usok pa, oh.
Oo nga.
Boss Pares, oh.
Boss. Pares.
Pares to.
Boss, ano? Tangina na yung boss.
Pares.
Plastic.
Ano yan?
Pares eh.
Ito na, para sa sapatos yan eh.
Ito nga, pares. Pares sapatos, boss.
Tangina. Boss, yung may sabaw. Ano yan?
Sabaw yung hinahanap namin.
Pares. Ayun, pare. Ayun yun, boss.
Puta na.
Ito yung tinitinda ko rito. Pares sa sapatos, boss.
Sa kaldero pa.
Tangina nakakaldero ba sapatos lang naman? <laughs> Hindi hinarang-arang mo pa kami.
Kaya nga. Eh, gusto namin umigop sabaw eh.
Boss.
Ano, pare si Nuno?
Boss, oh. Boss. Jordan 1, low cut.
Ina mo.
Jordan
Tangina.
Pares.
Walukot.
Pares yan.
Ang ina pares na Nike.
Pares yan, ha? O, kala, kalawat ka na yan. Magka-pares, boss.
Para pares kaliwa.
Hindi, hindi, pares yan, pares yan.
Ah, pares.
Ayun, ano, ano yung lalaki, oh.
Tangina. Boss, gusto namin yung may sabaw.
Ha?
Puta.
Uulan eh.
May sabaw pa gusto nyo?
Oo.
Oo.
Eh, pwede naman pakuluan na lang to, eh.
Ano yun? Tangina.
Ito, ito, boss, oh. Pakuluan mo, boss, oh.
Yung, puta medyas, pares din na
Medyas. Tangina.
Lasang medyas, yung sabaw.
medyas.
Tangina.
Oo, ano pa last?
Pares din yan.
Ang last mangupal na ito.
Tangina nito.
Ano yan?
Eh, boss, ito bagong business ko, pares.
Pare.
Pares.
Yun ang problema sa inyo. Akala nyo kasi lahat ng pares, pares yung na ano, yung may sabaw eh.
Teka, teka, teka. Boss, patanggal nga ako ng ano, boss? Nung ano na yun, tanggalin mo nga yun nasa ibabaw mo.
Hindi, ano to, tunay na buhok yan, hindi natatanggal.
Ito ba so? Ay, ito.
Tanggalin mo na. Putang ina, ikaw na naman, boss!
Eh, eh, ina, ikaw nga.
Ano, ano yun?
Tangina. Ikaw yun lagi nagbebenta ng kung ano-ano eh. Tinan mo, Paris. Paris pagkain, Paris ng sapatos naman yan, sir.
Pares ka. Boss, pares sa sapatos, baka kasi kailangan ko pamorma. Baka
Di,
Hindi naman.
kailangan, baka kailangan pamorma, sir eh.
boss, di namin kailangan yan.
Oh, pares.
Sa bibili pa namin, hati pa kami sa bayad.
Paris din ng medyas.
Oo, tingnan natin, oh. Titingnan natin, ha. Pakita mo, oh.
Oh.
Oh, tingnan mo, oh. Oh. Bagay, oh.
Oo nga.
Sakit.
Bagay, oh. Oh.
Boss, di naman kami pupunta MOA eh.
Bagay.
Kaya nga.
Bagay kung
Kakain lang.
Kakain lang.
bagay kung ipapalo ko sa mukha mo to. Kunin mo na, sir.
Uy.
Pares, oh.
Tungina to.
Grabe.
Naka-plastic pa, kala ko laman eh.
Pares, oh.
Oh, ino kasi.
Pinaplastic natin yan kasi syempre para ma-preserve.
Oh.
Preserve.
Yung quality, di ba?
Nag-English ka pa, kala mo alam yung spelling.
Tangina. Ano laman nito? Putang ina, wala rin pala laman. Tangina ito, ano to? Ano mga chili oil ata to ah. Putang ina, wala din oh. Putang ina, boss, ano yan?
Oh. Hindi
Hindi kasi starting pa lang yung business ko eh.
Tangina, ano yan?
Tumitesting pa lang ako eh. Eh, na timing nga, nasubukan ko kayo.
Mahirap sumiga, mahirap kumita niyan.
Oh, eh, baka kamagat kayo. Eh, ito na, boss.
Gusto mo kagatin kita sa ulo?
Hindi, boss, ito, pares eh.
Boss, nagbablog kami, tas ganyan ibablog namin, boss, para sa sapatos.
Kaya, kaya,
Di sa sunod na balik nyo, dagdagan ko yung serving.
Nakakaloko ka naman. Ano serving?
Serving ng sapatos.
Sige na, hindi na. Balik na tayo, alis na tayo.
upal eh.
Nakakaloko.
Eh, Upal ka.
Kupal ka, boss. Ina ka.
Alas mo.
Tangina na, pasusunod pupunta kami. Pag ikaw nakita ko, lalagyan kita certificate. Best in kupal.